Magandang araw! For today's video, mamamasyal kami, pupunta kami sa Karangahake Gorge. So wala pala yung kambal namin ngayon kasi may pasok sila, si Mister ay nag-work from home lang. So dito lang to malapit sa aming town, ten minutes lang yung drive. Ito nga pala ay isa sa mga tourist spot dito sa New Zealand na matatagpuan dito sa aming town. So ito nga pala ay minahan noon at inabandona na nila, so naging tourist spot na siya. Papunta nga pala kami sa tunnel, so titry namin, first time namin pumasok sa tunnel dito.
Yay! Slow down.
So noon nakikita ko, palagi ko itong nakikita kapag pumupunta kami ng Waihi. At tatapos lang pala naming mag-lunch sa bahay at napag-isipan namin maglakad.
Whoa!
Ito yung napakalaking river nila, tinatawag nila tong Ohinemuri River. At pag bumabagyo talaga, bumabaha, ito napakataas ng tubig. Nakakalula din yung kanilang bridge. Medyo mataas pala at hindi ko inasahan. Ayan, napakaganda ng tubig. Oh, napaka-clear talaga at walang tae. So sabi ko sa asawa ko, kung nasa Pilipinas pa tong tubig na ito, na ganito, eh maglala, marami ng taong maglalaba dito. Kaya lang, hindi mo talaga malalaban pag nasa New Zealand ka, hindi ka pwedeng makapaglaba kasi napakalamig ba naman ng tubig? Para ka maglalaba sa isang yelo. So ayun, nakaabot na pala kami dito sa tunnel at sobrang dilim talaga.
Go in the tunnel.
Meron naman siyang lights pero medyo malamig din ang temperature.
It's cold in here then.
Sobrang lamig talaga.
You got to walk this one?
Sabi ko kay mister na parang nanginginig na ata ako sa lamig.
Go the other way, this one.
So naglakad-lakad kami at meron kaming nakita at meron kaming nakasalubong.
Oh, there's some water. Ah!
Sabi nila medyo black daw yung um, sa kabilang dulo.
Oh, there's a snake in here.
Kaya naman napag-isipan namin na bumalik na lang kasi wala namang point na maglakad kami ng kilometro. Pero pagdating sa ibang parte ay black naman pala, closed man pala.
They walking too.
So kung pumunta na lang kami dito sa kabilang bahagi at naglakad-lakad kami.
Here, what is this? This is... Oh, careful.
So ito nga pala yung mga battery. Meron ditong mga equipment na ginagamit sa pagmimina before. So ang tunnel nga pala ay before mga train yung dumadaan dyan from Waihi.
Ah, so that's not the bridge, that's a train tunnel.
From Waihi, um, hindi pala Waihi, from Thames to Paeroa to Te Aroha. So kung napapansin nyo, kakaiba yung pangalan ng mga lugar dito sa New Zealand kasi meron kasi silang dalawang language, no?
Careful. Don't fall off.
Meron silang Maori at saka meron din silang English. Yung mga ka-, ka-, kakaibang words, ayun yung mga Maori.
Oh, over there.
Tulad ng sa aming town ay Paeroa.
Oh. <laughs>
So ginagamit nila yung Maori dito. Sila yung mga original talaga na nakatira dito sa New Zealand.
What's that one?
So meron palang maraming gold before dito, no? Tapos hindi ko alam kung anong history, bakit nag-stop sila. Pero ang sabi, nag-start sila noong nine, eighteen ninety hanggang nineteen fifty. So medyo matagal-tagal din yung pagdidig nila yung mga gold. Marami siguro silang nakuha. Pero I think sa, na-realize nila na nakakasira din sa environment yung pagmimina, kaya naman siguro tinigil nila, no? So alam nyo ba dito sa malaking river na to kumukuha ng supply ng tubig yung aming town at sa kabilang town na rin. So Dapat talagang alagaan yung ating mga likas na kayamanan. So ito na, nandito nga pala kami sa kabilang dulo. So alam nyo ba, pag summer dito, marami talagang bumibisita dito sa Karangahake Gorge at minsan ka talaga nakakakita ng parking. Sobrang busy nga naman. Marami din ditong naglalakad at nag-ano exercise sila at meron ding nagbabiking. Yung iba naman ay umaakyat sa mountain kasi meron din itong mountain na pwede kang umakyat ng isang araw doon sa tuktok ng bundok.
Oh, here. Careful, okay? What you doing?
So ayan na.
Stay there.
So dito meron sila, nakikita nyo, meron silang mga, ito yung pangdirig daw ng bato noong unang panahon.
Look. Ah, bye.
So ito yung mga na leftover na mga machinery na hindi na nila kinuha.
Busy.
So ang luluma na pala nito, hundred years na pala itong mga machinery na ito.
People only the maximum.
So ayan, meron pala silang hanging bridge din dito. Tingnan nyo naman, at si Mister talaga ay sinasadya niya talagang sayawin yung hanging bridge para matakot ako.
Dad, you gonna shake. Don't shake.
Tingnan nyo naman, nakaka, nag, tumatawa pa siya.
<laughs> Don't shake.
Alam nyo kasi meron akong phobia sa heights at natatakot talaga ako pag medyo high na yung, yung above the ground at medyo mataas na talaga, kinikilabutan talaga ako.
I'll kill you. What's that wood stop battery?
So ito na, andito na tayo sa kabilang parte na naman. So ito yung mga ano, bato to nung sino, oh, mga antik pala itong mga batong to. So umakyat nga pala kami sa hagdanan at gusto naming maglakad ng maglakad. Naghahanap kasi kami ng adventure. So ayan, hahanapin natin kung saan to matatapos yung hagdanan. Si Silas naman ay napaka nabilib talaga ako kasi minsan lang niyang lumalakad si Silas, tinatamad yan. So ito na guys, on the way na sa Stairway to Heaven. Ito talaga maganda kapag naglalakad ka dito sa New Zealand kasi malamig at hindi ka talaga, kahit naglalakad ka ng mataas pa yung lakaran mo, ay hindi ka naman maano sa init, mamamatay sa init.
Gosh. You sure about that? <laughs> Oh my goodness.
Alala ko nung nasa Pilipinas kami, nung naglalakad kami, pumunta kami sa ibang lugar, sobrang init talaga, pinagpapawisan talaga yung mga anak ko, namumula na sila at pati na rin si Mister. So yun talagang nakakapagod, no, yung init tapos naglalakad ka. Pero dito sa New Zealand, dahil winter nga, medyo malamig, hindi ka talaga pagpapawisan kahit malayo-layo pa yung lakarin mo kasi ang lamig ba naman? So ito na, andito na tayo sa tuktok ng bundok at papunta tayo sa lookout nila. So meron nga pala sila ditong railway, yung ito yung di-deliver nila yung gold. So ito na yung lookout nila guys, napakaganda talaga. At nandito na nga pala tayo, nakikita natin yung river.
Napakaganda nga naman ng view. So, the good thing about here is free siya. Wala talagang entrance fee or environmental fee or anything.
He's an explorer too.
Libre ka lang makakapunta dito.
He likes to explore.
So, ito nga palang trail, trailway, ay ito nga pala yung nilala, kasi nagde-deliver sila ng mga gold, no, yung mga bato, medyo mabigat kasi. So, nilalagay nila dito sa ito yung machine. Tapos, i-deliver nila sa kabilang banda. So, ito yung gagamitin nila para hindi sila mahirapan, no, sa pag-deliver ng mga gold.
Careful with your feet.
So, imagine. At ang maganda rin kapag ikaw ay naglalakad dito sa mga forest or sa ganitong mga lugar, eh wala ring mga ahas or any harmful mat ano, harmful na mga animals like bear or wolf.
That's the end. Ah, careful. Oh, yeah. So you can go in the other side.
So close pala yung tunnel. Akala namin makakapasok kami sa kabilang lugar.
Very good boy.
Pero sinarado pala nila nung nagbaha daw, hindi na kasi pinapasok kasi baka nag-collapse yung tunnel.
Careful. Careful. The better?
So ito na, maglalakad na kami, pababa na naman.
Is it going out, Dad?
So yun nga yung sabi ko, wala ditong snakes, walang mga harmful na makakasakit sa'yo kapag naglalakad ka sa dito sa mga forest.
I love your feet, baby.
So all, wala, safe na safe ka. Ang yung hindi lang safe kapag hawakan mo lang yung anak mo kasi baka tumalon sa pangpang.
Give me stairs.
So ito na, hagdanan na naman at maglalakad naman tayo sa Stairway to Heaven. Pero pababa na siya, so hindi na tayo mahihirapan sa kalisod. Yung kinain ko kahapon, parang ano na ata, wala na, na-burn na lahat ng fats ko. Sa layo ba naman ang nilakad namin? So kalahating oras na pala kaming naglalakad, tiningnan ko yung aking orasan.
There is going down there. Dad, look.
So ayan, lakad pa rin tayo ng lakad hanggang sa maabot natin ang dulo ng walang hanggan.
Oh my goodness. Precious. The stairway to heaven. Huh? Treatment and s- smelting. So this is the place before.
So ang sabi ni Mister, nung unang panahon daw, marami daw mga taong nakatira dito sa Karangahake Gorge kasi nga nagmimina sila at dito na sila tumitira.
Before the you wanna go in the train.
Tingnan nyo naman yung river, yung sapa nila dito, napakalinis talaga, wala kang makitang tae.
Yeah, we went that way, remember? We see the train track?
Ang sabi ko talaga kay Mister, kapag nasa Pilipinas talaga tong tubig na ito, is ang dami na talagang taong naglalaba dito, napakalinis nga ba naman ang tubig?
Uh, don't run.
So ito na guys, natapos na kami sa pagtutour at babalik na kami. So ayan, natakot talaga ako ng bongga-bongga kasi si Silas, ayan, gusto niyang isway yung hanging bridge. Makulit din si Silas, nagmana talaga sa tatay niya.
Pero at least, na-survive ko ang hanging bridge. Pagkatapos maglakad-lakad ay nagpunta muna ako dito sa river. Gusto ko makita kung meron silang maraming isda. Meron, meron kasi sila ditong minsan mga eel o yung trout fish or kaya goldfish. Marami dito sa kanilang river. So ayan guys, natapos na aming pag-tour dito sa Karangahake Gorge. Thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo. At sa susunod naman na vlog. Bye!